Pinipilit daw na magtrabaho at ikasal sa iba ang ilang miyembro ng kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte. Yan ang panibagong isiniwalat ng ilang tumakas na miyembro. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Mas malaya at maraming oportunidad. Ito ang pakiramdam ng dalawang batang nakausap ng News 5 matapos makatakas sa Sitio Kapihan mula sa Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI sa Surigao del Norte. Ang 12 anyos na si Jay, hindi niya tunay na pangalan, ikinuwento ang hirap na naranasan sa matinding training gaya ng maghapong paghahakot ng sako-sakong buhangin sa paggawa ng daan.
Gabi eh, mo ni ting katog na mo maghapon.
Hindi kami halos makapagpahinga habang nasa trabaho kasi lagi kaming pinapadali sa paghakot.
Di na may magbanhaw, magtuog na mi.
Pinaparusahan din daw sila ng leader na si J. Renz Quilario o Senior Agila kapag hindi nalilinis ang kanilang barracks.
Di pa kuan ligid-ligid.
Minamasi-masi at pinapagulong-gulong po kami sa putik.
Nas patay pa ligid-ligid murag kuan katong wa na ko kaangot.
Sinabihan ko na po yung tatay ko na, "Tay, ayaw ko na po dito dahil nahihirapan at nasasaktan na po ako, Tay."
Ngayon ko sa tatay na, "Tay, di na ko, tay, kay sakitan na ko, tay."
Sabi ng tatay ko, tiis lang.
Nakatakas daw siya gamit ang maliit na bangka. Nakadalawang beses din na tumakas ang 13 anyos na si Elias Mark dahil sa kagustuhang makapag-aral.
Among takas ko.
Walang eskwelahan doon, kaya tumakas ako.
Di mi makabasa.
Hindi ako marunong magbasa. Hindi nga kami marunong magsulat.
Takas ko kay lisod po didto.
Ang tinuturo sa amin, iskrima. Kasi kapag marunong na at merong mga gera, kami ang isasalang.
Pero ang mas nagpasama sa loob ni Elias Mark nang biglang ipinares ang tatay niya sa ibang babae matapos makalabas din mula sa Sitio Kapihan ang nanay nito. Ang napang-asawa ng tatay ni Elias Mark, misis naman ng dati ring miyembro na si Samuel, hindi niya rin tunay na pangalan. Lahat sila may peklat sa braso matapos hiwain ng blade para sa umano'y blood compact. Nasa 6 na menor de edad at 15 nasa hustong gulang ang kabuang bilang ng mga naglakas loob na magsampa ng reklamo laban sa SBSI. Lahat sila may kanya-kanyang kwento ng masalimot na karanasan mula sa dating pinaniniwalaang samahan. Pati nga raw pagtutuli at paggamot sa iba pang sakit, itinuturong si Senior Agila ang gumagawa, bagay na pinabulaanan ng SBSI.
Yung naparatang na hindi totoo. Kasi iniisip nila, pinapalitaw na Senyor Agila ay isang resurrected Christ. Hindi yan totoo.
Totoo naman daw na 2 taong nahinto ang edukasyon sa Kapihan dulot ng pandemya. Pero may alternative learning system naman daw at inihahabol na ang mga naging pagkukulang. Pati mga ordinaryong miyembro dumipensa sa kanilang samahan.
Na sasaktan po kami. Kasi yung Senior Agila na, napakabait. Hindi totoo yung pinagbintang. Kasi yung tao na Nagsalita ng ganyan. Nainggit lang yun, sir.
Idinulog na ng News 5 ang mga isyu sa edukasyon at health malpractice sa DepEd at DOH para maimbestigahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.